Wow. Hala, kumakain siya ng frog.
Oo nga. Nahuli nga niya.
Kumakain siya ng frog. Kinakagat niya yung frog. Makakain niya kaya yan, be? Hala. Hala. Be, kaya mo ba yung frog hawakan? Ay, yung ahas. Hala.
Oh my God! Baka nakakakain. Oh my God!
Color green? Ano to? Venomous to? Is it venomous? Tapos meron pala dito. Hala. Tulungan natin yung palaka.
Tapos ikaw naman.
Huwag siya makain. Hindi mo yan malunok kasi ang laki niya, oh. Hindi siya kasya sa bunganga mo. Ang liit mo para sa kanya. Nakagat niya talaga yung puwet ng palaka. Ayan, oh. Nakagat niya yung puwet ng palaka. Ayan, oh. Wala. Saan kaya siya? Nalaglag siya? Ano? Yung kinagat niya, oh. Ah. Ayun. Wawa naman si Froggy. Kawawa naman si Froggy. Kinagat ni Snake. Diyos ko, yung akala mo magkaibigan kayo, hindi pala. <laughs> Ayan. Oh, no. Yeah. Di mo yan mauubos. Kasi malaki si Frog. Imposible na ano niya to, malunok. Ang laki-laki ng frog eh. Ayo.
仲喺度食緊啊！
She's asking help. <laughs> Oh, she's asking help. But how? Oh no.
Hala.
Dili na yung tugtog nila, oh.
Kawawa naman si Frog. Ako ang inyong Tia Deli. <laughs> Kaya ganun yun, be.
Hindi talaga mawawala ng ahas dito kasi magubat.
Maano to, makahoy, di ba?
Tubig pa.
Allah, Allah siya. Ang haba.
Anong klaseng hayop yan?
Anong klaseng ahas? Hindi ko alam. Hindi ko, baka venomous ba tong ahas na to? Hindi ko alam eh. I-search natin mamaya kung venomous siya. Nagkapit na, kumapit na yung frog sa ano, oh, sa sanga ng halaman. Hindi siya makawala kasi nakalakto yung ipin ng ano no, ng snake.
Yung harap ng ngipin.
Nakalak na doon sa may ano niya. Pero hindi niya to malunok. Ganito kalaki. Malulunok niya ba? Mukhang buntis pa si Froggy. Tapos biglang may nalaglag din, oh. Dito sa harapan natin mismo. Na-stuck na siya. Ang haba. Mga ilang oras kaya siyang ano, susuko. Kaya sino kayong susuko? Pagka napagod to si snake, bibitawan niya si frog. Pagka napagod si frog, patay siya. Pero kung venomous si frog, mamamatay. Ay, venomous si snake, mamamatay si frog. Wawa naman si Froggy. Kinagat ni snake. Yung ganito, hindi ako takot. Pero takot ako sa butik. Ano nangyayari? Ayan. Ayan yung mga niya, oh. Hello. She give up. She surrender. Tired.
Dumugo na yung ano ni snake. Wala. Baka abutin tayo ng bukas. <laughs> Ala, yung akala ko hindi niya makakain yun. Kaya iniwanan ko, nalunok niya na. Grabe. Grabe na, nalunok niya yung palaka. Ang laki nun ah. Wala te, nalunok niya nga. Ang laki nga. Saan siya pupunta? Ayun na. Wala na. May ano siya dito, be. Te, may butas siguro dito, oh. Wala na, te. Nasa puno ng ano. Ay, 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 akala ko. <laughs> Akala pa ganun ko. Akala ko ahas. So, <laughs> gagi, akala ko ahas, oy. <laughs> Abno. Ayun. Over there. Ayun na siya. Doon pala te yung bahay niya. Sa bato. Sa ilalim ng bato yung bahay. Ayun na siya. Gagi, akala ko ano na. Ayun, ayun siya te oh. Guto ah. Ayun. Ayun yung bahay niya, dito siya. Dito siya nakatira. Harap. Aro. <laughs> Ang taas ng ano, palma. Ayun siya, ayun, ayun. Lalabas siya, ate. Akala ko talaga nahawakan ko ahas. <laughs> Ayun, lalabas siya. Ayun yung ulo niya.
Hindi mo akalain, no, paano niya, ano, no? Elastic yung bunganga niya. Ayan. Busog na busog. Busog na busog si Mother Snake. Ayun siya, oh. Ang laki ng tiyan niya.